DA binalaan yung mga rice importers na kapag ka hindi daw nila naiparating agad yung kanilang mga inimport, hinord nila yung mga inimport nila ay matatanggalan daw sila ng lisensya. We. Sige, sige. Play natin to.
Siguro mga 3 weeks or mga 1 month na. Matagal na po din wala-wala. Wala po daw palay, konti lang po daw yung naani at saka wala din po daw dating na imported.
Matagal nang walang maibentang murang bigas ang rice vendor na si Ria sa Frisco Market sa Quezon City. Di tulad noong may price ceiling na mayroong tig 41 at 45 pesos per kilo ng bigas na mabibili. Sa ngayon ay nasa 50 pesos per kilo ang pinakamurang mabibili na bigas sa kanilang palengke. Sa monitoring ng Department of Agriculture, ang imported rice ay nasa 50 hanggang 65 pesos per kilo depende sa klase, habang ang local commercial rice ay nasa 50 hanggang 60 pesos per kilo. Sa Guadalupe Public Market, may nabibili pa daw na 30 hanggang 53 pesos per kilo ng well-milled na local rice. Sa pagdinig ng House Committee on Agriculture and Food, sinabi ni Secretary Francisco Laurel Jr. na nais niyang makarating na agad sa bansa ang mga aangkating bigas ng pribadong sektor. Kaya naman binigyan ng kalihim ng ultimatum ang mga importer.
I asked somebody to meet the importers. Sabi ko sa kanila, pag hindi nyo import yan, within 30 days, hindi kayo mabili ng PO, kakancelin ko lahat yan. Because I don't want to be held hostage by permits that were issued to them upon their request.
Base sa presentasyon ng DA sa committee hearing, nasa 2.8 million metric tons na ang dumating na imported rice. Mas mababa ito ng 1 milyong metriko tonelada kumpara noong nakaraang taon. Pero ayon sa Department of Agriculture, mayroong imbak na bigas ang Pilipinas para sa 90 araw sa katapusan ng 2023 kung makakarating lahat ang mga pinayagang angkating bigas. Mayroon ding nasa 295,000 metric tons na maaaring angkatin mula naman sa India. Ayon naman kay Albay Representative Joey Salceda, posible namang mapababa sa 20 pesos per kilo ang presyo ng bigas sa bansa.
Napakasimple yung pagpababa ng presyo ng bigas eh. Sinubsidize ng NFA. Bili mahal, benta mura. So kung yung gusto talaga ni Bongbong ng 20, ang dali lang yun. Kaya nagkanda utang-utang na 150 billion ang NFA.
Yan ngayon lalabas yung sinasabi ko na possible? Yes. Possible. Hindi yung sinabing imposible. Sabi ni PRD, it's like daydreaming. Kung dadaanin mo sa legal, halimbawa, kung dadaanin mo sa local na production, magiging talagang imposible yon. Pero pwedeng maging posible yon kung talagang gugustuhin mo, katulad ng mga ginagawa nila sa Kadiwa, di ba?
Bibili mo yung palay ng mahal, binili ng gobyerno, pera ng mga taxpayers, ano? Tapos ibebenta mo ng palugi, ibebenta mo ng mura. So kapag ibinenta mo ng mura, o lugi ang gobyerno pagdating sa pondo, pero nakakuha ang tao ng 20 pesos. Kaya, o kaya. Pero malulugi tayo at saka mababaon tayo sa utang. Yan yung sinasabi natin na bakit ba kasi pinangako yan ni PBBM? Kasi kaya nga eh. Kaya lang ang tanong, makakabuti ba sa bayan at saka sa ekonomiya pagka ganun ng ganun ang ginawa mo? Maubos ang pera natin. Oh, so dyan mo ngayon masasabi na si PBBM nga kasi, eh ano siya, inuutos lang niya yung kanyang ideas sa mga, ano mo yon, sa mga tao sa paligid niya. And then, by all means, yung mga tao sa paligid niya, eh, gagawin yung plano niya dahil nga hindi feasible. So, ayan na, dyan na dadaan ngayon yung, kumbaga, by all means. Yung kahit sa anong paraan, maduming paraan, malinis na paraan, baboy na paraan, basta matupad lang dahil inutos. Ayun ang masama.
Mr. Chair. Na-achieve naman yung 20. 18 pa nga eh.
Isinusulong ngayon sa Kamara ang paglalagay ng pondo para sa subsidiya ng bigas na dating idinadaan sa National Food Authority. Samantala, nakabantay din ngayon ang DA sa presyo ng mga pangunahing produkto, kabilang na ang sibuyas. Tiniyak ng kalihim na hindi nasisipa ang presyo nito na umabot sa 700 piso kada kilo noong nakaraang taon.
I confirm that the price of sibuyas pula today is 140 today, and sibuyas puti is 110. And I'm closely monitoring this, and we will not and we will do action para hindi na mangyari yung nangyari noong nakaraang taon.
Oy, congratulate natin si DA Secretary. Napababa yung ano, na-maintain yung presyo ng pulang sibuyas to magkano, 120? Ah, okay yan. Mataki mo, magkano yan? Eh, ilang buwan lang ang nakakalipas, 700 na isang kilo. Eh, hello, Tito Roy Banares. How are you? How are you? Kamusta naman po, Tito Roy, ang inyong LA dinner with Banateros? Oy, may chismis daw na kinausap daw kayo ni BBM dyan sa LA. Skuday. Oh, Tito Roy, how are you? Nag-meet kami ni Banat Mocha and family. Si Marcos ba kasama? Si BBM ba kasama, Tito Roy? Kasi may nagkakalat yata ng balita na si Banat By daw eh kinausap ni Marcos sa Amerika. Baka si Tito Roy Banares yung ano. Oh, yung si Tito Roy Banares ang tawag diyan, sugo ng mga Marcos at pinakausap si Banat By, ah.
Oh, grabe ha. Congratulations sa inyo ha, Tito Roy Banares. Oh, hindi daw si Tito Roy Banares. Siya ang kasama. Oo, si Jackie at Tita Telma. Ah, yung nakatanggap ng award. Oo, pero syempre nandiyan ka na rin para ka rin na nakatanggap ng award. Pero i-confirm mo nga, kasama niyo ba si BBM sa dinner? Kasi may balitang si Banat By daw ay <laughs> kinausap ni BBM sa LA. Eh kung kaya, sabi ko nga eh, di ba sinabi ko nga no, Banat By, papunta si Marcos sa California. Oh, bababa siya sa California, pupunta rin siya ng LA. Sumabay ka na lang kaya sa kanila para malibre ka ng pamasahe. Kasi Banat By kasi first class yun pag bumiyahe. Oo, eh, mahal-mahal ng pamasahe ni Banat By. Siguro yung kanyang two-way, diyan, siya lang mag-isa. Eh, ang dami pa nila magkakasama. Pero siya lang mag-isa, siguro makagumastos ng mga 350,000 yan sa ano pa lang, ticket. Ah, mga BBM daw yon si Jackie and Tita Telma. Oh, di ba? Kinausap pa nila si Banat By dyan. Sinabi, Banat By, bumaliktad ka na, maging pro-Marcos ka na. Ganun ba yon? Eh, Tito Roy, mabuhay ka. Ah. O, sige, tuloy natin muna to.
Samantala, may gagawing paraan din ang DA para mapababa ang presyo ng asukal. Ayon sa kalihim, marami pa namang supply pero umaabot pa rin sa 100 ang presyo ng kada kilo nito sa merkado.
There are actually ample stocks in the local inventory, but these were all contracted by the industrial players. Then there's the disparity nga na dapat ang asukal should be around 85 lang, hindi 100. So we are doing some interventions soon in order to address these problems. But unfortunately, I cannot diverge in public kung ano yung mga interventions na aming gagawin through the efforts of DTI, SRA, and DA.
Ray Pelayo, UNTV News and Rescue.
Ayan, so this is a good thing actually na magkaroon tayo ng Department of Agriculture Secretary. Ayan, ito yung perks. So sabi nga nila, yung benefit na meron tayong dedicated na Agriculture Secretary.